Oh, masarap na ba yung naluto mo?
Tikman mo nga kung anong lasa.
Oh, mukhang masarap ah.
Siyempre ako nagluto. So, hi guys! Ayan. For today's video, magluluto ako ng tilapia na may kamatis para kumain naman tayo ng masustansyang pagkain. Tilapia na kinamatisan na may dahon ng ano. Gusto ko kumakain ng ganito. Yan oh. Dahon, talbos pala. Talbos ng kamote. So, ayan. So, ayan. Ito ang ilalahok natin sa ating tilapia na meron akong tilapia dito. Ayan. Tatlo lang talaga yan. So, inihimayin lang natin ang gulay. Meron akong kamatis. Lalagyan natin ng okra. Ayan. Okra at saka sili. Ayan. Hugasan lang natin ang gulay. Bababad ko muna siya dito habang piniprito ko yung tilapia. Iprito muna natin ang tilapia. So, ayun na nga po. Hihiwain lang natin ang sibuyas. Igigisa na natin ang ating tilapia. Maghihiwala ako ng sibuyas at kamatis at bawang. Hihiwala ako ng sibuyas, kamatis at saka bawang. Tapos, igigisa na natin ang ating tilapia. Ayan. Natin ang ating kamatis, sibuyas, saka bawang. Igigisa na natin ang ating tilapia. Ang ating tilapia, igigisa na natin.
Oh, sunog.
So, ano na yung ating tilapia, naprito ko na. Hindi ko na pinakita kanina piniprito ko yung tilapia. Atin lang igigisa ang sibuyas at bawang.
Talaga yung sibuyas.
Uy! Ano yan?
Gigisa ako ng ano, tilapia. Namatay. Gigisa ko yung tilapia, lagyan ko ng dahon, talbos ng...
Ay, mukhang masarap ah.
Oo, masarap nga ito. Talbos ng kamote. Maiba naman ang ulam natin, lagi na lang prito.
Oo, masarap yan, masarap yan.
Lagi na lang ano, ba't namatay? At ilagay na natin ang sibuyas. Ayaw ko lumipat. Yan, okay na. One, yan. Ilalagay na natin ang kamatis. Ha? Gusto mo itong ganitong ulam?
Oo, masarap yan. May...
Hugasan mo nga yung ano, yung talbos ng kamote. Maiba naman ang ulam natin. Igisa lang. Gusto ko kasi igigisa yung ano, igigisa yung kamatis at saka sibuyas para ano, masarap. Maiba naman, diba? Ayan. So, ayan, lalagyan ko muna ng patis, mga kumare. Ayan, lalagyan lang natin ng patis, konti lang. Baka mapaalat. So, ayan, ilalagay na natin ang talbos ng kamote. Lalagyan lang natin ng isang tasang sabaw. Ayan.
Oh, masarap na ba yung niluluto mo?
Tikman mo nga kung anong lasa.
Oh, mukhang masarap ah.
Siyempre ako nagluto eh. Tikman mo nga. Tikman mo. Anong lasa?
Yummy.
Matabang?
Masarap.
Masarap na ba?
Oo.
O sige. Tingnan mo muna ako lang kukuhanin ha. Bantayan mo. Huwag mo lalabugin ng gulay ha. May kukuhanin lang ako.
Okay. Sige, sige, ako bahala dito. Sarap ng luto ni Mare ah.
Ano nangyari sa niluluto mo?
Oh, niluluto mo, hindi ko niluluto ko.
Sabi ko sa'yo, tingnan mo eh.
Pinabantay mo lang ako ah.
Ba't di mo pa nilalagay yung isda? Gutom na ako.
Hilaw pa.
Lagyan mo na yung isda, gutom na ako. Pwede na ilagay yung isda.
Mukhang mapapakain na naman ng marami nito.
Oo, tikman mo ulit. Ang sarap.
Napaso ako.
Yan na ang aking niluto. Yan. Sarap-sarap. Maiba naman yung ulam natin. Yan oh. Ginisang talbos ng kamote na may pritong tilapia. Masarap yan, swabe. Kakain na tayo.
Maghain ka na. Gutom na ako.
Kakain na ako.
Mm.
Hihiga na ako sa lamesa.
Oo.
Kakain ka na.
Kakain na ako.
Yan, sinundok na nga ni pare ko ang aming ulam. Sarap. Mapaparami ang kanin.
Sino pa?
Kain na tayo! Padami na naman daw ang kain niya. Masarap ba ang luto ko?
Oo, super.
Mapapadami na naman ang kain mo.
Oo.
Oh, kain.
Yan.
Kain na tayo! Let's eat! Bye! Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong panonood.